Kulam sa call centers. Ginagawa upang magkasakit at mamatay ang kalaban sa promosyon sa trabaho. Magandang araw sa inyong lahat. Ako si Maestro Verbo ng Karunungang Lihim. Ang videong ito ay base sa isa sa aking mga pasyente. Tunay na nangyari. Aking mabati si Rodinia, si Ems, at si Ariston, at Sally. Ortigas, Pasig City, Abril 2025. May lumapit sa akin na isang babaeng pasyente. Siya ay isang manager at kakalipat lamang sa kumpanya sa Ortigas. Ayon sa pasyente, siya ay galing sa external hiring o galing pa sa ibang kumpanya at hinire lamang doon sa kumpanya dahil walang qualified bilang maging manager o ma-promote bilang manager. Ang kumpanya ay isang taon o 2 taon na rin nag-ooperate, ngunit walang ma-promote bilang isang manager dito. Ayon sa kanya, siya naman ay healthy at walang sakit o walang pre-existing condition. Pero ang napansin niya ay kapag siya ay nagtatrabaho sa opisina, ay palagi siyang nagkakasakit. At siya'y pumunta sa company doctor at siya'y inadvisean na magpa-check up na. Lahat ng resulta ng kanyang medical ay normal. Hindi malaman kung bakit nagkakaroon siya ng matinding sakit ng ulo. Siya'y nagpa-check up na rin sa mata at normal o 20/20 ang vision nito. Walang mapaliwanag ang doktor. Ayon sa pasyente, tuwing siya ay nasa opisina, ay hindi niya kinakaya ang sakit ng kanyang ulo. Kaya ang nangyayari, napapauwi na lamang siya dahil siya'y halos masuka-suka at hilong-hilo na parang isang matinding vertigo, ngunit mas matindi pa. Ito'y nangyayari sa kanya palagi at napapansin niya na ito'y sa opisina lamang. Ibig sabihin, kapag kanyang day off, ay hindi nangyayari ang sakit ng ulo.
Nang makita ko ang pasyente ay antimanong nakita ko na ito'y hindi pisikal na sakit. Ito'y dulot ng black magic o karunungang itim. Siya ay kinagamitan ng palipad-hangin at binibigyan ng sakit. Tinanong ko ang pasyente kung siya ba'y may nagbigay ng pagkain sa kanya sa opisina at ang sabi niya ay meron daw nagbibigay ngunit hindi niya ito kinain dahil hindi siya nakain ng mga matatamis na pagkain. Sa wari, hindi siya mapakain ng may kaalaman sa itim na karunungan, kaya ito'y pinadaan na lamang sa palipad hangin. Ginamot ko ang pasyente at siya'y nagulat dahil nung una ay hindi pantay ang kanyang daliri. Doon ko pa lamang nakita agad na siya'y biktima ng palipad hangin. At nakita ko rin ang gumagambala. Matapos nito ay ginamot ko ang pasyente at binigyan ko ng pananggalang o pangontra. At matapos niyon, ang pasyente ay laking tuwa sa akin dahil pag siya ay nasa opisina, ang sabi niya ay hindi na raw siya kahit kailan pa nanghihina o tinatablan ng kahit ano. Siya ay normal na uli. Nauuso ang paggamit ng karunungang lihim sa mga call centers o mga opisina dito sa Pilipinas, pati na rin sa Metro Manila. Binibigyan ng sakit ang kalaban o kakumpetensya sa trabaho upang ma-promote sa trabaho. Sa sitwasyong ito, nais nilang matanggal ang bagong manager sa trabaho upang siya ang pumalit sa posisyon nito. Mabuti na lamang at ito'y naagapan. At kung ito ay binaliwala niya, ay baka mas matindi pa na sakit at permanenteng sakit na ang mangyari sa kanya. Ang pasyente ay tawang-tuwa dahil sa lakas ng pangontra na galing sa akin. At siya'y tinuruan ko ng tamang pag-oorasyon para sa medalyon, pati na rin ang napakalakas na general round na debosyon at poder. Ang karunungang lihim ay isang eskwelahan kung saan kayo matututo sa paggamit ng mga lihim na salita, mga Latin at orasyon. Kayo'y magkakaroon ng kapangyarihan. Ang mga orasyong ito ay galing pa sa aking mga ninuno na aming lahi ng mga verbo.
Ang mga orasyong ito ay purong kanan at galing lamang sa ating mahal na Diyos. Gamitin sa pagtulong sa kapwa ang mga orasyon. Orasyong pangkumbate sa kulam. Ang mismong kinukulam ang gagawa ng prosesong ito. Medium to high level na orasyon. Pamilin. Ang orasyong ito ay gagawin mismo ng taong kinukulam. Gagana lamang ang orasyong ito kapag naagapan o kapag sa panahong kakagawa lamang ng kulam, hindi yung matagal na at malubha na ang kasakitan. Kapag ganoong paraan, ay kailangan na magpatingin o magpagamot sa ibang manggagamot. Ito ay medium to high level na klase ng orasyon at hindi pang beginners. Kailangan makapal na ang poder at debosyon para mapagana ang orasyong ito. Pwera na lamang sa mga bertudes. Magdasal ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, at isang sumasampalataya. Isunod ang orasyong ito at banggitin ng 3 beses. Ang orasyon ay Aborstatis Sabaoth Conipabis Biabitit. Aborstatis Sabaoth Conipabis Biabitit. Aborstatis Sabaoth Conipabis Biabitit. Isunod ito, makontra at magsipaglusaw ang lahat ng tirada ng kulam at mga mapaminsalang kapangyarihan sa akin. Banggitin ng 3 beses ang orasyong ito. Murmurlum, murmurtum, mursyatum. Murmurlum, murmurtum, mursyatum. Murmurlum, murmurtum, mursyatum. Banggitin ng 3 beses.
Quesodius ub reduur amam hukaram asirikam hum mulam ikam kormak eme aye ayok. Quesodius ub reduur amam hukaram asirikam hum mulam ikam kormak eme aye ayok. Quesodius ub reduur amam hukaram asirikam hum mulam ikam kormak eme aye ayok. Banggitin ng 3 beses. Bernakam, Bernabal, Barpanter, Angelorum Siltiarum Ocnis, Nosel Ak Ovsal, Adrintrix, Eritristu, Itrixigrit, Ozituzut, Ozitrinit, Bernakam, Bernabal, Barpanter, Angelorum Siltiarum Ocnis, Nosel Ak Ovsal, Adrintrix, Eritristu, Itrixigrit, Ozituzut, Ozitrinit, Bernakam, Bernabal, Barpanter, Angelorum Siltiarum Ocnis, Nosel Ak Ovsal, Adrintrix, Eritristu, Itrixigrit, Ozituzut, Ozitrinit. Isunod ito. Wasakin nawa lahat ng mga paminsalang mga kapangyarihang ikinarga sa akin at lahat ng kulam at mga gaway na pumipinsala sa akin ay magsipagsabog at masipagsira lahat. Banggitin ng 7 beses ang orasyong ito. Tani, Mare, Sham, Abejil Alanuno, Iha, Aktenal, Tijoharas, Ihano, Elohim, Ijanin, Ijain, Haij, Ijaneah, Ahiyako, Meyah. Tani, Mare, Sham, Abejil Alanuno, Iha, Aktenal, Tijoharas, Ihano, Elohim, Ijanin, Ijain, Haij, Ijaneah, Ahiyako, Meyah. Tani, Mare, Sham, Abejil Alanuno, Iha, Aktenal, Tijoharas, Ihano, Elohim, Ijanin, Ijain, Haij, Ijaneah, Ahiyako, Meyah. Tani, Mare, Sham, Abejil Alanuno, Iha, Aktenal, Tijoharas, Ihano, Elohim, Ijanin, Ijain, Haij, Ijaneah, Ahiyako, Meyah. Tani, Mare, Sham, Abejil Alanuno, Iha, Aktenal, Tijoharas, Ihano, Elohim, Ijanin, Ijain, Haij, Ijanea, Ahiyako, Mea, Tani, Mare, Sham, Abejil Alanuno, Iha, Aktenal, Tijohagas, Ihano, Elohim, Ijanin, Ijain, Haij, Ijanea, Ahiyako, Mea, Tani, Mare, Sham, Abejil Alanuno, Iha, Aktenal, Tijohagas, Ihano, Elohim, Ijanin, Ijain, Haij, Ijanea, Ahiyako, Mea. Sundin gamitin ang kapangyarihan ng Sator. Banggitin ng 3 beses. Sator Arepo Tenet Opera Rotas, Adonadam Rehop Ognat, Saugnat, Tadsaksak, Rex Christum Dium in Dium Mium, Abaam Abeim Abeis Abiste. Sator Arepo Tenet Opera Rotas, Adonadam Rehop Ognat, Saugnat, Tadsaksak, Rex Christum Dium in Dium Mium, Abaam Abeim Abeis Abiste. Sator Arepo Tenet Opera Rotas, Adonadam Rehop Ognat, Saugnat, Tadsaksak, Rex Christum Dium in Dium Mium, Abaam Abeim Abeis Abiste. Banggitin ito ng 3 beses. Ararita Ahin Amin. Ararita Ahin Amin. Ararita Ahin Amin. Tagubilin. Ang orasyong ito ay gampanan ng unang Biyernes ng buwan lamang, alas 6 ng umaga. Ang orasyong ito ay hindi simple. Komplikado ito at kailangan ng mataas o medium level hanggang pataas na kapal ng pondo at debosyon. Kapag malala na ang sakit o kapag mahina pa ang antas, ay pumunta na lamang sa mga mas malalakas na manggagamot. Maraming salamat sa inyong lahat at pagpalain kayo ng ating mahal na Diyos. Pamilin. Ang kaalaman at mga orasyon na aking ibinabahagi ay nagmula pa sa aking lolo na lahi naming mga Verbo at mga ninunong Pilipino. Mahalin at pakaingatan ang mga kaalaman at orasyon na galing dito at huwag po gagamitin sa masama. Ang kapangyarihang nakapaloob dito ay lubhang mahiwaga at mabibisa.
Gamitin sa kabutihan at pagganap ng kalooban ng ating mahal na Diyos. Ang mga nilalamang mga impormasyon dito o orasyon ay hindi biro at may mga batas na sinusunod. Ito ang mga sumusunod. Gamitin ang mga orasyon sa tamang pagkakataon lamang at sa tamang paggagamitan. Huwag gagamitin ang mga orasyon dito sa mga walang kabuluhang bagay o para ipagyabang lamang. May mga bilin ang bawat orasyon. Tuparin ang mga bilin na ito upang magkamit ng bisa ang mga orasyong nabanggit. Gagamitin hanggang maaari sa paggawa ng mabuti ang nakasaad dito upang umani kayo ng magandang swerte, maayos na pamumuhay at buhay na may ligaya at kapayapaan. Kung ano ang itinanim ay siya ring aanihin. Maging manlimusin at magkaroon ng awa sa kapwa-tao. Huwag na huwag gagamitin ang mga orasyong lihim na aking itinuturo sa kalokohan dahil ang balik nito ay hindi lamang sa inyo. Mapapahamak kayo, pati na rin ang mga mahal ninyo sa buhay. Ang orasyong ito ay purong kanan at galing sa ating mahal na Diyos. Kaya ito'y sagrado at huwag na huwag gagamitin sa kasamaan. Huwag na huwag tayong maninira ng ibang tao. Tayo'y maging matulungin sa kapwa. Ituro ninyo ang ating YouTube channel sa mga taong mabubuti nang maparami natin ang mga tao na gagawa ng mabuti sa kapwa gamit ang mga karunungang lihim ng mga verbo.